Ito naman ang mga pagkain na bawal sa babaeng ito. Baba, babaeng high blood.
Ano?
Pag, ay, pag,
Hindi ako high blood ah. I'm sexy lady, not high blood.
ano, yung mga pagkain bawal sa high blood. Ano-ano yung mga pagkain na bawal sa high blood?
No. I'm not high.
Bawal daw yung maalat na sausawan, yung mga anghang, maalat na sausawan. Nako, ano yun? Masarap sausawan yung patis at saka kalamansi.
Oh, ito, kainin mo oh.
Nako, bawal ang high blood ang sausawang maanghang, mga dilata, instant noodles, kape, alak, yung mga chichar- chichirya, yung mga Chinese food, yung mga matatabang pagkain, processed meat, yung mga whole fat milk, yung daing na tuyo, bawal din sa high blood yan.
Mhm.
Chicharon, hotdog, bacon, longganisa, energy drink, at siyempre, bawal din sa may high blood ang alak. O ano na, ano-ano daw, ulitin natin. Ano-ano mga pagkain bawal sa high blood. Maanghang na sausawan, instant noodles, mga dilata, kape, alak, snacks, Chinese food, fatty meat, ah, processed meat, whole fat milk, daing na tuyo, bawal sa high blood yan, chicharon, hotdog, bacon, longganisa, energy drink. O, yan, ang mga pagkain bawal sa high blood. O, naintindihan mo? Huwag ka magkakain ng mga pagkain na sa, nabanggit kasi bawal yun sa high blood.
Hindi naman ako high blood.
Instead, magkakain ka ng fruits and veggies para ang alternate sa mga nasabi kong pagkain na hindi dapat kinakain ng mga high blood na tulad mo.
Na high blood lang ako sa'yo.
Ha?